Kaliwa't kanang red rainfall warning ang ipinalalabas ng N D R R M C at PAGASA dahil sa lakas ng buhos ng ulan. Pero bakit nga ba malakas ang naging mga pag-ulan? At bakit din bumagal ang Bagyong Carina? Alamin natin yan sa ulat ni Rod Lagusad.
Malaking bahagi ng Metro Manila at karatig na mga lugar ang muli na namang binaha, dulot ng tuloy-tuloy na pag-uulan. Ito'y dahil sa pinaigting na hanging habagat ng Bagyong Carina. Ayon kay PAGASA Administrator Nathaniel Servando, inaasahan na kapag may bagyo sa hilagang silangan ng Luzon, palalakasin nito ang hanging habagat lalo na sa mga buwan na aktibo ito, mula Hunyo hanggang Setyembre. Pinalala pa ang sitwasyon sa mabagal na pagkilos ng Bagyong Carina habang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero bakit nga ba mabagal ang naging pagkilos ng bagyo?
Initially, um, may initial interaction siya with uh, sa isa pang bagyo. Natandaan mo na halos magkasabay sila ni Butsoy and then Carina. But eventually, ang, um, ang Butsoy ay pumunta ng uh, Vietnam. Then there are other uh, uh, weather uh, systems like uh, yung mga location ng uh, high pressure area to the north of uh, the uh, Typhoon Carina.
Sa ganitong sitwasyon kung saan enhance ang habagat, ang kanlurang bahagi ng Luzon kabilang ang Metro Manila ang nakakaranas ng pag-uulan. Ayon sa PAGASA, kalaunan ay bumilis din ang bagyo kung saan inaasahan na ngayong gabi o bukas ng umaga ay lalabas na ng P A R ang bagyo. Pero hindi ibig sabihin kahit nasa labas na ito ng P A R ay hindi na ito mararamdaman.
Enhance niya pa rin yung habagat. Uh, eh, until na talagang tuluyan na siyang uh, lumayo papuntang uh, eastern part ng uh, China at uh, we expect na uh, gradually mag-improve na rin ang ating uh, uh, weather.
Pagdating naman sa mga susunod na buwan, nakikita ng PAGASA base sa mga climate forecast model na sa mga buwan ng Agosto, Setyembre at Oktubre ay mataas ang posibilidad na mamuo ang La Nina. At kapag may La Nina, paliwanag ng PAGASA ay may epekto ito sa mga bagyo sa hinaharap.
Uh, karamihan sa mga bagyo kapag uh, namuo uh, during La Nina ay namumuo within the Philippine Area of Responsibility na. So medyo shorter ang period bago makaapekto sa ating area. At karamihan sa mga bagyo na ito ay straight moving at uh, ang characteristics nila ay particularly towards the later part of the year, talagang maglalandfall.
Sa panahon ng La Nina, inaasahan na ang mas malalakas na pag-uulan kumpara sa walang La Nina o El Nino at may posibilidad pa na malalakas ang bagyo. Kaya paalala ng PAGASA, antabayanan ang mga inilalabas na impormasyon ng ahensya at iba pang mga concerned agency na kabilang sa disaster preparedness. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.